Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang inyong lingkod, and for today's video guys, ay alamin natin kung paano po mag-deposit po dito sa Sportsplus ng Glife, dito po sa Gcash. So para makapaglaro po tayo sa Dream Catcher at saka sa Crazy Dime at saka yung isa pang laro. So click nyo po ito guys na Glife. Ayan. At pagkatapos po niyan, maglo-loading siya at wait po natin na mapunta po tayo doon sa games, okay? And then click natin yung games. And then scroll natin yan guys. Hanapin natin po yung Sportsplus. So ito siya. Click Sportsplus. At kailangan po mayroon po tayong balance po sa ating Gcash wallet, okay? So para po makapag-deposit tayo ng successful. So i-click po natin guys itong deposit para makapag-deposit na po tayo. So minimum dito guys is 100 pesos to 10,000 pesos, okay? Ayan. I mean to 100,000 pesos, pero yung minimum po nila is 100. So 100 lang po kasi magka-try tayo kung okay nga ba ang kanilang deposit dito. So click confirm para mag-proceed na po siya sa deposit. Okay, click pay. And then mapaprocess na po siya. At ito na po yung reference na pumasok na po yung ating dineposit. So ito na guys, naging ng 170.6 yung aking pera dito kasi kanina mayroon tong laman na 70 pesos. So 170.6 centavos na siya ngayon. So pumasok nga talaga guys yung ating deposit dito po sa Sportsplus. Ayan. So kung gusto naman natin guys mag-withdraw, click nyo po itong withdraw. Ayan, and then pili lang kayo dito guys kung ilan po yung inyong i-withdraw. So for the meantime, hindi pa natin siya ma-withdraw kasi po hindi pa siya umabot sa minimum na 200 pesos. Kasi po yung kanilang withdrawal is 200 pesos po. Kaya kailangan natin paabutin to ng 200 or pwede tayo mag-deposit pa para madagdagan po ito, okay? So for now, tinuro ko lang po sa inyo kung paano po mag-deposit dito po sa Sportsplus ng Glife sa Gcash para po makapaglaro tayo ng iba pang laro na pwede po nating pagkakitaan kung matsatsambahan po natin na tayo ay po kung tayo po ay manalo po. So ito po ay game of chance pa rin. Ibig sabihin nito, hindi natin sure kung mananalo tayo or hindi. So at least nag-try tayo kung gusto natin or kung libangan lang ba talaga. Pwede din naman. At saka please, kailangan lang natin dito maglaro ng mga yung extra pera lang natin na hindi naman mabigat sa bulsa. So ayan guys, so that's all for today's video guys, and hope na nakatulong po ito sa inyo. And thank you po.